Po pinakmababaw ang luha. Sabi, noon ko pa ito sinasabi. Pagtungtong ko po ng 60 years old ng edad ko, ipinangako ko na na every special occasion ng buhay nila, darating ako. May pera o wala, ipangungutang ko. Basta ako'y narito. Kasi hindi ko alam, baka sa susunod na taon, hindi ko na sila makakasama. At ang isa pa, wala silang maipamamana sa amin na yaman. Pero ang pinakamagandang pamana nila sa amin, pananampalatayang ipinagkatiwala sa amin simula na kami bata. Yung aming lolo ay dating sakristan, naging Adventist, ipinanganak ang tatay ko na isang Adventist, hanggang kung ano yung kanilang minana sa kanilang tatay, ipinamana sa amin. Kaya kung ano kami ngayon, ganon sila noon. Ang tatay ko matagal na naging leader ng church. Ako po sa ngayon ay almost 30 years ng elder ng isang church sa San Juan, Batangas. Yung aking kapatid na nagsalita kanina ay isa ding elder. So halos lahat kami ay naging leader na ng church dahil sa kanila. Dahil sa pamana, hindi sa rangya, hindi sa yaman, kundi ang pinakamabuting pamana nila sa amin, pananampalatayang minana nila sa Diyos. Yan na nga eh. Lagi ko ito sinasabi, yung binanggit ng kapatid ko kanina na kami ay sagana sa pamana, sa pamalo. Hindi ko alam kung ako'y meron pang piklat dito. Parang meron pa. Matagal na. Alam niyo ba mga kapatid, noong mga kaibigan, noong ako ay bata pa, ang isang disiplina ng tatay ko, kapag tinawag ka, sumagot ka. Alam mo ang sagot ko? Pagtawag, Herson! Ano? Ay, narinig ng tatay ko, wala nang imik yun, hindi na umiimik. Pagdating ko sa bahay, nandun na pala nakabantay sa pinto. May hawak ng bilog na uway. May baol kami noon, yung lalagyan ng damit. Dapa! Dapa. Pagka hindi ka dumapa, sa halip na isang palo lang, magiging dalawa. Kapag sinangga mo yung unang palo, plus 2.
Hanggat may ginagawa kang intervention, dadagdag ng dadagdag. Kaya ano, yun ang kauna-unahang palo na hindi ko malilimutan sa tatay ko. Nanay ko, very, very, kanyan, defensive. Ayaw na ayaw niyang kami mapapalo. Pero pagka ang tatay ko ang sumaway, huwag na siya makikialam kasi pati siya madadamay. Ganon kahigpit ang tatay ko. Pero hindi ko po pinagsisihan yon. Ang sabi ng iba, baka ganyan ka rin. Tama po. Ako'y naging minsan sa aking anak, yung kaisa-isa kong anak si MD. Naging ganon din ako isang beses. Bakit? Sabi ko sa anak ko, yung anak ko kasi ay mahilig, membro siya ng dance troupe ng school, high school level. May performance sila. Practice sila, nag-practice sila na Sabado ng hapon. Sabi ko, nasaan si MD? Ay, nandun siguro sa kaklase niya sa kung at nagpa-practice. Ah, pagsasabi ng asawa ko, nandun siguro sa kaklase nagpa-practice sa sayaw. Yag-yag ako, lakad, dala ko ang pamalo. Walang tsinelas. Nasa gitna ng mga kaklase niya, talagang doon ko siya pinalo. Pagdating sa bahay, umiyak ako. Sabi ko, Panginoon, bakit ganun? Hindi naman ko yung tatay ko. Pinapalo kami pag kami nasa bahay, hindi sa publiko. Natuto ako. Ang disiplina niya, huwag papaluin ang bata sa harap ng maraming tao. At pagkatapos mapalo, kakausapin, bakit ka pinalo? Ngayon kasi ang mga magulang pag namamalo, palo na ng palo.
Mura pa ng mura.
Walang patumanggang palo kahit sa tamaan. Kaya pag minsan yung bata pag napapalo, tinatamaan ko sa ang parte ng katawan, nagkakaroon ng diferensya. Dapat ang palo ay meron din pong direksyon. Hindi ka pwede pumalo ng basta-basta lang. At pagkatapos mapalo, alam mo ba kung bakit ka pinalo? Pag sinabi mo sa kanyang, opo, uulitin mo ba? Ay, hindi na. Pag inulit mo pa, may palo pa ulit. Kaya kami po ay sagana sa pagpapala, sagana din po kami sa palo. Pero yung palo na palo sa amin, hindi po namin pinagsisisihan. Katulad ng sinabi ng kapatid ko, kung hindi kami nakaranas ng palo sa aming magulang, baka isa kami sa problema ng lipunan. Alam niyo po ba yung kapatid ko? Si Ner Junior, nung kami nasa Pinamalayan pa, nangangahoy kami, palapa ng niyog. Nagpangagaw sa palapa ng niyog. Yung mga bata pa. Naagawan niya. Ang sabi ng bata, pagdating sa bahay, suntukin kita. Alam ginawa nito? Hindi na pinarating sa bahay, doon pala sinuntok na.
Nagsumbong sa kanila, "Oh, ba't mo sinuntok si John? Ah, ba't, John, ba't sinuntok mo yung anak ko?" Eh, sabi niya kasi, pagdating dito, suntukin niya ako. Di, inunahan ko na. Ay, masuntok man siya, masuntok man niya ako, nakauna na ako. So, kung hindi kami nadisiplina ng aming magulang, baka kami isa sa problema ng lipunan. So, yung palo, disiplina ng magulang para tayo ay ituwid. Hindi po yun para kayo magrebelde. Pero pag pinalo kayo na walang dahilan, magrebelde na kayo. Isang kwento lang po bago ako magtapos. Sa Romblon, sa probinsya namin, mayroon dong isang magulang na very, very higpit sa kanilang mga anak. Ayaw nila na sila ay aabutan ng dilim sa labas ng bahay. Mahigpit. Pero noong minsan ay sila ay lumabas ng bahay, madilim na ay wala pa. Yung tatay pala nila ay nagsiga na ng bao, nilagyan ng dulos sa ilalim. Pag-uwi ng mga bata, dapa! Ay, di dapa. Bawat isang talampakan, isang dampi ng dulos na nagbabaga. Alam mo nangyari nung bandang huli? Yung magulang ng mga bata, kinarne ng kanyang mga anak. Dahil hindi tama ang pagdisiplina. So, Tay, Inay, salamat sa inyong 66 years na existence sa inyong pagiging mag-asawa. Kaya ko po ang nasabing 66 kasi ako po 65 na. 1 year sila bago nagkaanak. So, kaya alam ko, 65 ako, 66 na sila. So, kaya hindi ko pwede kalimutan yung kanilang anniversary kasi gawa sa edad ko. Kaya pag ako naging 66 sa taon, 67 na sila. Di ba? So, gusto ko rin marating yung taon na narating nila sa kanilang buhay may asawa. Sana. Pero asamin natin, mga kaibigan, mga kapatid, na yung buhay nila ay maging inspirasyon natin kung tayo ay magsisipag-asawa na. At doon sa mga may asawa na, sikapin din natin na yung ating pamilya ay maging buo. Ang langit po ay hindi para sa tatay. Ang langit ay hindi para sa nanay. Ang langit ay hindi para sa anak. Ang langit ay hindi para sa kapatid. Ang langit ay para sa pamilya. Salamat po sa inyong lahat.
Amen.
Huwag na nag-iyakan. Oh, very sensitive naman. Mamaya na.